Patuloy na tumataas ang presensya ng mga barkong Tsino sa West Philippine Sea. Nagpahayag ng pag-aalala ang pamahalaan ng Pilipinas matapos tumaas sa two hundred seven ang bilang ng mga barkong Tsino na namataan sa West Philippine Sea mula Setyembre three hanggang nine, twenty twenty-four. Ayon sa ulat ng Philippine Navy, kabilang sa mga barkong ito ang one hundred eighty-two maritime militia vessels, eighteen Coast Guard ships at anim na warships ng People's Liberation Army Navy ng China. Ang pinakamalaking konsentrasyon ng mga barkong ito ay nasa paligid ng Sabina Shoal at Iroquois Reef. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy, ito na ang pinakamataas na bilang ng presensya ng China sa rehiyon ngayong taon. Dahil dito, pinapalakas ng Armed Forces of the Philippines, kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang kanilang mga patrol upang bantayan ang teritoryo. Ipinahayag din ng Pilipinas ang kanilang pagkadismaya sa pagwasak ng mga koral sa ilang bahagi ng dagat, na sinisiyasat kung ito ay dulot ng natural na kalamidad o aktibidad ng tao. Patuloy na ipinapahayag ng China ang kanilang karapatan sa mga nasabing teritoryo, habang ang Pilipinas ay naghahain ng mga diplomatic protests upang ipagtanggol ang kanilang soberanya sa West Philippine Sea.